Sana makahuli kahit na isang isda lang. So mga kaberks, gaya ng inaasahan, mga kaberks, meron tayong cook ngayon, si Mark Kusinero.
Pag mga ganito, dalhin mo na lang dito. Tayo na tumira.
Tayo na lang tumira dito, no? Tapos bili na lang tayo ng konting pulutan sa kabir, inuman na lang tayo, no?
Ay, mas magandang mag-chisel pa ganon.
Mga kaberks, magandang araw, Chris Kusinero, saka ang team Canadyan nga pala. Andito tayo ngayon para mag-fishing sa araw na to, kaya sama ka. Walang hiya, ang lamig. <laughs>
Go! Let's go!
<laughs> Let's go, let's go home. <laughs> Super lakas ng hangin kaya malamig dito sa area na to. Pero kung makikita nyo naman ng view, yung ganda ng nature dito, wow, grabe. Kung di lang talaga malakas ang hangin, perfect na perfect. At dahil nga sa sobrang lamig, mag-jacket na rin tayo, magsasambra na tayo, ano bang tawag dito? Itong hoodies natin, susuot natin, dalawa na yung susuot natin kasi sobrang lamig talaga dito sa lugar na to. Saka sobrang lakas ng hangin, liliparin ka talaga. <laughs> Ready na ba kayo? Sure ba kayo na dito tayo magtatagal? <laughs>
Parang mali na puntahan natin ah.
Dapat doon tayo.
Sa may araw.
Oo, dapat doon tayo sa may araw. Sobrang lamig.
Dito.
Tara, lipat tayo. Lipat tayo sa sasakyan doon. Ano sir, malabo na rin ang mata?
Ha?
Malabo na rin ang mata.
Di, maliit maiksi yung nagawa ko. Ayan na.
Hindi mahangin doon.
Hindi ba hangin doon?
Hindi.
Oh, doon tayo.
Oh, Marco. Oh, ano, mag-fishing ka na rin. Anong ano mo?
Walang hangin doon.
I-set up ko sa'yo. Ano sa'yo? Ito sa'yo?
Wala. Oh.
Oh, Marco. May mga hook na na. Ingat kayo ha. Mahirap magtanggal sa katawan yan. Ano sa'yo, boss? Ito? Set up na natin lahat para lahat tayo. Fishing tayo. Dahil yung set up eh.
Sobrang lamig ngayon, kaya ganito yung suot natin, yung attire natin. <laughs> Outfit check. As lakas ng hangin. Sobrang lamig. Nandito na sila sa baba, sa may tabi ng lake mismo, kaya baba na rin tayo kahit maputik pa tong daanan para makita natin yung mga ginagawa nilang pamimingwit dito. Sana makahuli kahit na isang isda lang, maipakita sa inyo mga kaberks. Ang ganda talaga ng lugar dito, parang nasa isang pelikula ka lang nanonood. Kita nyo naman yung mga bundok dito, oh. Ganda, di ba? Nakaka-relax lang panoorin. Gandang pagmasdan. Tapos nagmumuni-muni ka, <laughs> uminom ng kape.
Pero talaga, Para makita nun. Sino yun? Si Makoy. Putang ina, dito lang. Nagkala ko isda eh. Oo.
Oh, kailangan mo ng ano?
Baka malagdag ka sana.
Naku, lamig niyan. <laughs> Lamig niyan.
Bakit?
Saka may mga daanan dito na talagang maputik. Buti na lang, tabi lang din ng kalsada tong fishing area namin. At marami rin palang ibang Pilipino na namimingwit dito na na-meet natin dito. Kilala rin si Chris Kusinero. At marami na rin silang nahuli. Sarap nga sana mamingwit, kaya lang sobrang lakas ng hangin. Sobrang lakas. Ewan ko kung maririnig nyo ako nagsasalita sa lakas ng hangin. At lahat ng mga nandito, puro Pilipino lahat. Puro mga taga Calgary. <laughs> Ayan, nakilala namin dito. At galing din sila ng Calgary. Nagulat nga ako kung nakilala tayo. So mga kaberks, gaya ng inaasahan, wala na naman kaming huli. Wala na naman kaming huli maski isa. 3 oras na biyahe ko. <laughs>
Ay, pagkalayo-layo. Naman.
3 oras na kaming
Walang huli, zero. So pack up na.
So, nakauwi tayo guys sa picnic kasama si Sir Chris Kusinero.
Mga kaberks, wala kami nahuling isda as usual. Kaya sa susunod, di na ako sasama kay Mark pag nagyaya to eh. <laughs> Ano Mark?
Grabe naman.
Wala talaga. Malas ano na nga yun. Di ko alam kung umiiwas yung isda sa amin o kami ang umiiwas sa isda.
Parang isa sa atin may balat sa puwet, no?
Kaya nga.
Oo. Ano masasabi mo, Macario?
Feeling ko si Idol lang may balat. Kasi nung nakaraan nag-fishing kami, meron naman kami nahuli. Ngayon kasama na naman siya, wala na naman. Wala.
Wala talaga kami nahuli maski isa. Meron kami nahuli sardinas. Ayun. Di ba, Macario? Mark?
Yung sardinas niya.
Sardinas.
Mega pala, no? Mega sardines.
Tatlo pa yon.
Tatlo pa, 555.
Sarsa pa.
Wala nga lang ulo. Yung isda.
Layo-layo ng pinuntahan namin. Bagsak namin, balik ulit kami ng High River. Ito ang salarin, yan. <laughs>
Susunod talaga, susunod. Next time. Sure na. Sure na, wala pa rin.
Kanina nga pala habang nagda-drive kami papunta doon sa fishing area, may lumabas na signal sa screen natin at sabi nga na change oil na raw kasi 15% na lang. Kaya pagbalik namin dito sa High River, dumaan na muna kami dito sa Canadian Tire para nga makabili ng oil.
Oo nga.
Sabi ng barkada eh sila na lang daw magpapalit. Doon na lang daw sa bahay nila gawin yung pag-change ng oil.
7317.
Kahit saan talaga.
Ano ba to? 5? Ay, 5 liters?
4.7 lang. Sakto na ba to o kulang? Mamaya kulang to eh.
Ilan ba yung ano yan?
Alam ko, 4 liters ka lang.
Eh, kung 4 liters, di ano na yan.
Sobra na.
Sobra pa yan.
Sobra na yan, 4.7 yan eh.
Oo, sige, tara na.
Yan ba binibili mo pag nag-change oil ka?
Tingnan mo. Hindi, dinadala ko lang sa talyer. Sila nang bahala eh.
Ang mahirap kasi ganun, baka mamaya di nila pinapalitan din eh. <laughs>
So, Kaberks, nandito tayo ngayon sa bahay ni Mark. Ayan, si Macario. <laughs> At saka, sir, anong pangalan mo? Hindi ko pa na...
Vincent!
Vincent. Yun, si Starry Starry Night.
Yeah. Starry, starry night.
Si Vincent. Si Sir Vincent naman, dyan nakatira. Kapit.
Kung meron kang Tito Mango, meron kaming Vincent Mango.
Ah, meron silang Vincent Mango. So kung meron akong mami, siya naman ang daddy. <laughs> Siya ang daddy ng bayan. <laughs> Magkapit-bahay lang sila. Ito, saka yung kabila. At matagal na rin sila magkakilala ni Macario. Pagdating nila dito sa Canada,
Live-in partner kami.
magka-roommate kayo, no?
Live-in partner.
<laughs> Live-in partner kasi magka-roommate sila.
<laughs> Live-in partner. <laughs>
Tapos ngayon, ang ginagawa namin, ang ginagawa niya actually is mag-change oil kami kasi kanina nagbibiyahe kami papunta doon sa sangkatutak ang isda na ayaw sabihin kung saan yung lugar na yon, baka daw maubos ang isda. Ayan, dahil sa pagdadamot, wala tuloy tayo nahuli.
Bawal sabihin, no?
<laughs> Bawal sabihin, walang huli. <laughs> Papalitan daw yung oil kasi kanina nag-warn na yung sasakyan natin na kailangan na palitan yung oil, change oil na siya. 15% na lang daw yung oil kaya dumaan kami sa Canadian Tire para bumili ng oil at saka ng filter. Tapos ang dami rin bunga ng mga apples niya, oh. Yung maliliit na apple din dito. <clears throat> Dami na nangalaglag kasi ang lakas ng hangin. Ay, mga nalaglag, oh, ang dami, isang bag. <laughs>
Okay na yung tatlo na to, mga idol. Dami.
Sige, lagyan mo na yan lahat.
Ha?
Nasaan na si Mark?
Gutom tayo lahat eh.
Umuwi na si Mark?
Mga kaberks, meron tayong cook ngayon, si Mark Kusinero.
Ship Negro.
Ayan. <laughs> Dami ng kanyang noodles, oh.
May lasa rito, no?
<laughs> Hindi pa rin natin na tikman kung anong lasa niyan eh. So, Neoguri.
Korean ba yan?
Seafood flavor.
Masipot to.
Seafoods.
Sukatin natin para saktong-sakto talaga.
Kita nyo mga kaberks, salamat kay Boss Vincent saka kay Boss Mark.
<laughs>
Yung mga dapat lang.
Nagluto pa kita.
Oh, makabawi.
Dapat lang wala naman tayong huli.
Makabawi kasi lugi, no?
<laughs>
<laughs>
Joke lang, joke lang. Salamat sa inyo.
4 liters, no? Nakaisa tayo, ha? 1. Pag mga ganito, dalhin mo na lang dito. Tayo na tumira.
Tayo na lang tumira dito, no?
Dali lang. Dali lang naman to eh.
Tapos bili na lang tayo ng konting pulutan sa kabir, inuman na lang tayo, no?
Ay, oo. Ay, mas magandang mag-change oil pag ganon.
Oo.
Para magwa-warning ulit ito mamaya.
Oo nga. <laughs>
Baka lagi magwa-warning na, no?
Oo nga. So paano mga kaberks? Anong oras na? Dito na rin ako na nanghalian kila Mark. Sarap ng tanghalian namin, di na namin na i-video. Ano ba? Ay, noodles nga pala, niluto natin kanina. Oo. Sir, thank you. Thank you.
Ingat, ingat, ingat. Susunod ulit.
Sir, babalik pa ako, sir, ha?
Oo, balik lang.
Okay lang ba?
Okay lang, no problem.
<laughs> Ayun.
Balik lang anytime.
<laughs> Ayun. So, uwi na ako ng Calgary. At wala kami na huling isda.
Na-change oil ka naman.
<laughs> Na-change oil naman tayo.
Na-change oil naman.
Oh, na-change oil tayo.
<laughs>
Yun ang ating content today.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha.